Pagtanggal sa lahat ng mga equipment sa West Philippine Sea, yan lamang umano ang matibay na ebidensya na hindi na itutuloy pa ng China ang paggawa ng mga man-made islands at military bases sa disputed waters ng West Philippine Sea. Ipinahayag ni Chinese Foreign Minister Wang Yi sa Association of Southeast Asian Nations meeting ang pagpapatigil sa paggawa sa West Philippine Sea. Hinamon pa ni Yi na lumipad ang mga sasakyang panghimpapawid ng mga karatig bansa upang masigurado na itinigil na ang paggawa sa mga nasabing isla. Ilang mga isla na sa Kalayaan Group of Island ang ginawan ng military base at tinayuan ng ilang mga building sa lugar. Ayon naman kay D N D spokesman Peter Paul Galvez, and we quote, "Although we welcome the announcement, it is better if you ask the Chinese government about that. Nonetheless, a stop in the reclamation doesn't change the fact that they have violated the agreement among states, disrespected nations in the area, and violated our maritime rights, placing the region in crisis." Kung ipupull out nga ng China ang kanilang mga hukbo sa lugar, dito na natin maaaring masabing may pag-asa nang mapag-usapan ang problema sa West Philippine Sea sa mas maayos na paraan. Hanggang ngayon ay inaantay pa rin ng mga bansa na kasapi sa ASEAN ang susunod na hakbang tungo sa maayos na negosasyon sa bansang China sa buong West Philippine Sea. Pakatutukan ang updates natin hatid ng Balitang Unang Sigaw, Flashpoint, West Philippine Sea.